Update po tayo. Kumusta po kayong lahat? Ah, dito kami ngayon sa ano, sa resort dito sa Alabat, Quezon. Dito kami nag-overnight kagabi. So ito yung uh, resort. Along the highway lang ito. Ah, hindi naman highway, main road ng Alabat, Quezon. Kagabi din ako nakapag video gawa ng uh, lobat. Ngayon eh, ngayong araw na to, uh, dalawang araw din na magpa-brown out. Kaya tipid-tipid kami sa kwan, sa battery o sa paggamit ng uh, power. Nagkataon, ngayon lang naman daw ito. Gawa-gawa ng uh, may inaayos daw. Two days na mawawala ng kuryente rito. Okay, so tignan natin yung loob ng aming resort na pinuntahan. Okay, so ito yung uh, pinaka entrance ng aming resort. Parang uh, walang naka walang uh, ano ngayon, walang mga turista. Gawa ng tag-ulan na kasi. So sa madaling salita, kami lang ang tao rito ngayon sa resort na ito. Malawak tong resort na ito. Ang isang cottage dito, uh, yung malalaki, nandoon doon, mamaya ipapakita ko. Uh, parang uh, dalawang libo yata yung aming overnight. Then sa mga kwarto dito, eh, malalaki ang kwarto dito eh. Ang bawat isa niyan, ah, three thousand ang uh, overnight. Libre ang entrance dito, wala raw bayad ang entrance. Ang uh, cottage lang ang babayaran or uh, kwarto. So kung makikita nyo, uh, tahimik na tahimik. Kami lang ang uh, customer dito o mga nagpunta. Kami ay galing pa ng Cavite. Okay, so ito yung kanilang pinaka-resort. Ngayon ay high tide. Kaya yung buhangin, hindi masyado makita. Pagbaba ng step, kita na kaagad yung tubig. Kagabi yung, yung buhangin, kita pa dyan hanggang doon sa may kuwan, sa may flagpole, hanggang doon po yung buhangin. Pagka low tide, hanggang doon ang buhangin sa may sa may mga flag na yon. Ngayon, pagka high tide, inaabot ang tubig dito sa pinakagilid ng uh, barandilya nila.
Okay, so po.
Hindi, hindi na kumain.
Ma'am, good morning, ma'am. Okay lang.
Aba, wag na po.
Hindi, <laughs> hindi, sige, hindi, hindi ko kayo papaano. Ano pa pangalan ng beach na ito?
C M Escalona Beach.
C M Escalona.
Escalona Beach and Resort.
Okay, so ito raw ay C M Escalona Beach. C M ano ma'am? Escalona Beach.
C M Escalona Beach and Resort.
Okay, so dito kami ngayon sa C M Escalona Beach and uh, Resort. Malamig ba pare ng tubig? Malamig nga. Ayos lang. Hindi pa ako nakakuha. Tinitignan ko muna eh. Tinitignan ko muna yung bubo. Ando doon yung mga kasama ko. Nag-swimming na. Yun yung mga yun. Ganun kalayo hanggang, uh, hanggang uh, siguro mga four feet ang layo ang uh, taas. Mula rito sa aking kinatatayuan. Siguro mga one hundred fifty meters siguro. O two hundred meters. Ganun kalalim pa yung uh, tubig. Then by the way, tinitignan ko kagabi itong mga bandera na ito. Yan, yung mga bandera na yan. Yan pala ay palatandaan na pagka may mga batang magsuswimming, hanggang, hanggang diyan lang yung kuwan, safe area. Yan sa mga bandera na yan, yung hilera na yan. Kasi mula dyan, tansya ko mga ano lang yan, three to four feet mula rito sa kinatatayuan ko. Malalim na yung four feet. Kaya pag may mga bata, uh, hindi na pwedeng uh, lumampas dyan. Pero pag lampas dyan, mayroon pa rin silang nilagay na harang sa ilalim. I mean parang tambak. Kaya paglampas mo dyan sa ano na yan, medyo malalim ng kaunti, tapos bigla mababaw para safe yung uh, kuan, yung maliligong mga maliliit na bata. May matutungtungan sila sa pagkalampas dyan. Parang pa, paikot yan, inikutan nila ng kuan ng uh, buhangin sa ilalim para may mababaw na portion just in case na may mga batang maliligo. <clears throat> Okay, so dito kami naka ano sa cottage na ito. Dito kami nakapwesto. Gan ganito kalaking cottage. Uh, dalawang libo ang uh, ang bayad. Malaki ang uh, cottage na ito. Pwede rito hanggang siguro mga twenty hanggang thirty tao ang kasya rito sa isang cottage. Dito na rin kami natulog. Yung iba may mga dalang tent. Ayun. Yung iba naman natulog dun sa may duyan. Ayun, may mga dala rin sila mga duyan. Kanya-kanya kami ng pwesto rito. Gawa ng wala namang ano. Walang customer kaya yung ibang cottages inukupan na namin kagabi.
Okay, titignan ko ngayon kung gaano ka lalim o itsura ng dagat nila rito. Okay, so hanggang dito, tumulusong na ako. Okay, so far hindi naman masyadong malamig. Tamang-tama lang yung yung lamig. Walang ibang tao rito kundi kami-kami lang. Okay, so kung mapapansin ninyo yan, talagang kitang-kita nyo yung ilalim hanggang ano ko na, hanggang dibdib ko na yung tubig. Kita pa yung ilalim ng ating uh, ng ating uh, yung mga buhangin, kitang-kita pa rito. May mga maliliit din akong isdang nabaaninag. Okay, so pupuntahan ko yung tropa doon. Yan yung sinasabi ko sa inyo na kuwan kanina. Pagka lumampas na rito, yun yung nilalakaran ng isang kasama ko na yun. Biglang uh, may parang may kaldera o ano, malalim, uh, mababaw pa rin. Yan yung binabaybay niya. Para sa mga bata ito mula dyan sa may flagpole na yan. Intended yata ito para sa mga bata, para hindi masyadong makuan. Hindi sila masyadong, uh, hindi malalim mga kanila mapuntahan. Okay, may may bangkang mamalakaya yata ito. Dito dumaong. Eh, may parang palis pa lang. Uh, hinu, binubunot pa lang yung kuan, yung anchor, yung angkla nila. Tinataas pa lang. Palaot siguro itong mga ito. Paalis ayon, tinanggal, tinatanggal yung angkla. Sabi niyo mababaw?
Babaw, hanggang doon.
Ah, lahat yan. Di ba may parang tambak niya sa may dinaanan mo kanina? Doon ka ba dubang kanina?
May sandbarge nga niya kagabi.
May?
May sandbarge kagabi.
Kaya nga. Eh, yung para sa mga, mga bata yata yun eh.
May huli kaya yan, Lar? Wala yan, dadalawa lang sila eh.
Palis pa lang yan. Ang layo na nila pero dinig ko pa rin ang usapan. Wala kasing katao-tao dito sa beach na to, kundi kami lang. Okay, so dito na ako sa may sandbarge. Ito tinatawag. Biglang bababa uli ito rito na. Sa likuran na ako ng mga ano na yan, ng mga flag.
Oh, dito sa may sandbars, hanggang, hanggang ano ko lang, hanggang tuhod ko na lang ang tubig dito, yun oh. Okay yung uh, dagat dito, hindi maputik, walang putik ang ilalim. Talagang uh, pure na buhangin. Tsaka mga pebbles. Ay, may mga isda pa ako nakikita oh. Nagawa kayo ng trap bon? Ha? Piliin mo yung ano, diamante, wag yung bato. Marami yan dyan eh.
Huli ka?
Hmm? Dalawang peraso. Okay, so hanggang dito na lamang muna uli at maliligo muna ako.